Yo guys, welcome back sa atin. For today's video, aalamin natin kung ano ba yung seaweeds. Tambalang kung tawagin sa Occidental Mindoro. Pupuntahan natin yung taniman. Alamin natin kung paano ba yung proseso nito, kung paano ba yung pag-harvest nito, at kung paano ba itinatanim to sa loob ng dagat. Sabi ko nga, ang pagtatanim kasi nito ay medyo kakaiba. Inilulubog lang siya, inilulubog siya doon sa tubig alat habang siya ay nakatali sa ating lubid. At sa araw na to, pupuntahan na nga natin. Mag-harvest tayo ng seaweeds, guys. Gawa ng medyo makapal na kasi yung seaweeds natin. Yung iba, ikakating natin, ililipat natin sa kabilang tali. At yung iba, patutuyuin natin at pwede na yung pambenta. Bali, ang gamit natin ngayon ay yung bangkang de motor na dinadala namin. Tapos may kinakaladkad din kami na balsa. Doon kasi natin ilalagay yung ibang seaweeds, guys. Kasi kapag sa bangka lahat natin ilagay, sa sobrang dami, baka hindi kayanin ng bangka. Kaya gumamit tayo ng balsa, yung iba doon natin ilalagay. Medyo may kalayuan din kasi itong pupuntahan natin, guys. Siguro mga ten minutes bago tayo makadating doon sa taniman ng seaweeds. At eto, andito na tayo ngayon sa kukuhaan natin ng seaweeds. Yung bangka natin, itinali namin doon sa main line ng talian ng seaweeds. Tapos eto guys, ibinababa na namin yung aming balsa. Iiwan na namin yung bangka namin dito. Tapos yung balsa na lang ang gagamitin natin palapit at papunta doon sa seaweeds. At syempre, hindi kami makakilos ng ayos kasi sobrang lakas ng alon tsaka yung hangin dito. Yo guys, nandito na po tayo sa pagkukuha natin ng seaweeds. Hindi na ako nakasama sa kanila kasi balsa lang yung dala nila. Kung ako'y sasama, bibigat pa yung dala natin at pwede lumubog yung balsa natin. Kaya sila na lang muna. Bali kanina, bago kami kumuha ng seaweeds, naglagay muna kami ng drum dito sa main lane namin. Kasi nalilito kami kung saan kami pupunta. Kaya nilagyan namin siya ng mas malaking drum para mas malaking palatandaan. Yun sila guys. Yung seaweeds namin medyo nahihirapan kami makita. Kasi yung ibang seaweeds dito, nakalutang lang. Yung seaweeds namin nakalubog, kaya hindi basta-basta nakikita. Ayun sila oh. Guys, ano yan? Mga tali. Mga mahahabang tali. Sa isang tali, siguro ang haba niya mga ten to fifteen meters. Tapos sa isang tali, siguro tumitimbang ng twenty kilo sa isang tali yung seaweeds na inaangat nila. Eh marami kaming taling kukunin, kaya siguro aani kami ngayon mga fifty kilos or one hundred kilos. Sa ano yun guys, sa basa. Kasi kapag binebenta to, pinatutuyo pa nila. Ayan sila guys oh. Medyo nahihirapan sila mag-angat kasi nga sa sobrang bigat. Then wala naman ako magawa kasi hindi naman ako pwedeng sumama sa kanila at bibigat nga kasi yung karga namin.
Eto guys, eto na yung na-harvest namin na seaweeds. Napakarami na nito guys, tapos napakakapal pa. Nahihirapan silang higitin kasi nga sobrang kapal ng seaweeds, tapos nakalubog lang siya sa tubig. Eh di wala naman ako magawa, kaya eto, tinitignan na lang natin sila guys. Ngayon guys, yung ganyan kadami, halos wala pa tayo sa kalahati. Kasi marami tayong haharvestin ngayon. Siguro mga tatlong balik pa bago natin makuha lahat yan. Guys, habang hinihigit namin yung seaweeds, minsan may sumasangat na isda. Sari-saring isda, pero yung isda medyo maliliit pa naman. Kasi ang ginagawa ng isda, minsan nagtatago dyan o minsan kinakain niya ng isda. Kaya hindi rin naiiwasan na kada kuha namin ng seaweeds, meron kami rin nakukuhang isda. At eto, kung napapansin nyo guys, medyo lumulubog na yung balsa namin. Yung nakuha kasi namin seaweeds ngayon, siguro napakabigat na talaga niya guys. Halos lubog na yung balsa. Hindi nga namin ma-harvest guys, gawa ng sobrang dami. Kaya ang gagawin natin, balikan na lang natin mamaya. Ayan guys, oh, napakakapal na niya. Magkakaiba siya ng kulay pero ano lang naman yan, pare-pareha sila ng itsura. Madami na yung nakuha namin seaweeds. Tapos puno na rin yung aming balsa. Hindi namin madagdagan kasi baka nga lumubog. Tapos guys, sa pagkakataong to, dahan-dahan lang kami sa pagpapatakbo ng aming bangka. Minsan kasi kapag matuling, tapos malakas yung alon, hindi talaga maiwasan na yung balsa ay tumatagilid. Kapag tumagilid yung balsa, may natatapong seaweeds. Eh syempre, hindi naman pwedeng matapon kasi nga pinagpaguran din natin to. Dadalhin namin to doon sa mga taong katulong namin. Sila kasi yung nagkakating ng seaweeds guys. Sila yung nagtatali doon sa lubid natin. At eto na pala yung mga naani natin seaweeds guys. Tapos ayan yung isdang maliliit, yung sinasabi kong sumasangat sa seaweeds. Eto guys, halos nahakot na kasi namin yung iba. Tapos tong maliliit na to, ito yung mga nahuyag na. Ilalagay natin siya sa sako tapos dadalhin natin doon sa mga nagkakating. Itinali namin siya sa lubid habang pinapasa namin ng kawayan. Hirap kasi kaming buhatin kasi masyadong mabigat. Tapos eto na pala yung mga katulong natin guys. May katulong tayong matanda at bata. Sanay na kasi sila sa mga trabahong ganyan. Tapos eto si tatay. Si tatay yung nagkakalas sa tali guys. Kasi nga makapal na. Ang gagawin niya, tinatanggal niya sa tali, tapos ipapasa niya doon sa iba nating katulong. Ayan guys, may gamit siyang panundot na kawayan para mas mabilis tanggalin sa pagkakatali. Meron pa tayong batang katulong guys, pero yung bata ang galing, alam na alam kung ano yung gagawin niya.
Ayan, shoutout kay Nene. Siyempre guys, hindi naman bayani itong mga katulong natin. Kahit papano, binabayaran natin siya. Tapos ito si Ate Gege. Sa kanya binabato yung makakapal na seaweeds. Tapos si Ate Gege yung nagkakating sa seaweeds. Pinapaliit niya guys. Tapos habang pinapaliit niya, inihahagis niya doon sa kasunod niya. Yung kasunod niya, ang ginagawa naman, ibinabalik ulit sa tali guys. Sabi ko nga kanina, masyado na makapal kaya pinapaliit ni Ate Gege tapos ipapasa doon sa kasunod niya. Ayan guys, halos tatlo silang nagtatali. Nilagyan namin siya ng mga plastic bottle guys kasi nga lumulubog na siya sa tubig. Tapos kung may plastic bottle, nakalutang lang yung plastic bottle natin para palatandaan kung nasan yung seaweeds nating tanim. Ayan guys, ang kapal na nung nakuha namin, no. Napakarami na nito guys at medyo malaking pera na rin to. Ayan sila guys, oh. Ayan, oh, hinihigit pa ni Kuya Ilo kasi medyo naninibago si Kuya Ilo at hindi rin naman alam ni Kuya Ilo yung ganitong trabaho. Yan guys. Ang pag-ani nito guys, halimbawa itinanim mo siya ng thirty-one, di anihin mo ulit ng thirty-one, pa isa-isang buwan lang bago harvestin. Tapos guys, eto may natira pa sa balsa natin. Hindi naman namin naubos kasi nagpahinga muna kami. Ayan, nilalagay na namin siya sa sako. Tapos dadalhin na ulit namin doon sa mga katulong natin na nagkakating. Guys, madami na kasi kaming nakukuha. Tapos yung pagtatalian namin naubos na. Bali yung sobrang seaweeds na naani namin, pinatutuyo na namin guys. Itong mga pinatutuyo namin, ito na yung mga pambenta guys. Dito namin siya ibinibilad sa pier. Ito sila guys, oh. Napakarami na niyan guys. At napakabigat na niyan guys. Yung bentahan nito per kilo din. Siguro mga kakilo rin siya ng palay or lamang ng konti ang palay. Pero tingin ko naman parehas lang. Tapos guys, itong bangkan to, ito yung mga naitali sa seaweeds. Maya-maya, ibabalik namin siya sa laot. Tapos, itatanim ulit namin siya. Naubusan na nga kasi kami ng pagtatalian, kaya yung iba, ibinilad na namin. Tapos, habang kami nagbibilad, ibabalik namin yung iba doon sa pinagkuhaan natin ng seaweeds. So guys, dito ko na pala tatapusin yung video natin. Marami pa tayong video yung ginagawa dito guys, kaya subaybayan nyo lang ako. Kaya please follow, like and share. Hashtag Kuya Ilo. Bye-bye!